Yan, welcome back mga boss. Ayan. So meron lang tayong sasagutin mga boss, no? Ang sasagutin nating tanong ay ito. Ayan. So pag nagpo-full brake daw siya mga boss, no? Nagpo-full brake, lalo na sa click. Ayan, nagpo-full brake, lumalagutok sa harapan. Ayan, lumalagutok. So ang una mong i-check yan ay tignan mo muna yung ball race mo kung may alog. So center stand mo lang siya. Tapos alogin mo yung head ng click, yung ulo, yung manobela, yung gulong, yung shock. Ayan, galaw-galawin mo yan. Kung may alog siya, ibig sabihin maluwag. Ball race mga boss, yun na yun, yung ball race mo, maluwag na. Try mong baklasin. Tingnan mo, may gatla. Lalo na pag matagal nang may alog, may gatla na yung lagay ng bearing sa ano mo, sa butterfly. Ayan, sa shock. Ay, sa butterfly mga boss, tignan nyo, ball race lang yan pag may alog. Yung iba sinasabi may ano daw, yung sa ilalim, yung rubber, ano, rubber bushing. Yan, so hindi yun, iba naman yun eh. Gewang naman yan, gewang. Diba?